May mga panahon ba na nararamdaman mo ang pagbabago sa iyong katawan na dati ay hindi mo napapansin? Marahil pakiramdam mo ay hindi na tulad ng dati ang iyong sigla. O may mga discomfort na nagsisimulang sumulpot na hindi mo maintindihan ang pinagmulan. Naitanong mo na ba sa sarili, bakit kaya ganito na ang pakiramdam ko? O may mali ba sa ginagawa ko? Ito ang isang masakit na katotohanan na kinakaharap ng marami sa atin habang tayo ay tumatanda. Ang pagbabago ng ating katawan at ang takot na baka nawawalan na ang ating kakayahan o lakas. Hindi madali ang harapin ang mga ganitong katanungan, lalo na kung ito ay tungkol sa ating pinakapribadong kalusugan. Pero may isang mahalagang sikreto na gusto kong ibahagi sa inyo ngayon. Isang bagay na kung malalaman natin ay makakatulong ng malaki upang maprotektahan ang ating prostata at pangkalahatang kalusugan. Video out, tatalakayin natin ang mahahalagang paalala pagdating sa ating personal na kalusugan habang tayo ay tumatanda. Particular, pag-uusapan natin ang mga dapat iwasan at mga dapat isaalang-alang upang mapangalagaan ang ating prostata at ang ating buong katawan. Hindi ito tungkol sa pagpigil o pagbabawal, kundi sa mas matalinong paraan ng pag-aalaga sa sarili na naayon sa ating edad. Manatili kayo hanggang dulo para sa isang impormasyon na tiyak na magugulat kayo at maaring mapabago ng inyong pananaw. Ngayon, simulan natin ang pagtalakay sa isa sa mga pinakamahalagang aspeto na madalas nating hindi napagtutuunan ng pansin, ang paraan ng ating paggalaw o ang puwersa na ating inilalagay sa ating mga ginagawa. Naiintindihan ko na bilang isang may edad na, may mga bagay na hindi na tulad ng dati. Ang lakas at tibay ng ating katawan ay nagbabago. At sa mga pagkakataong pinipili nating magbigay kasiyahan sa sarili, mahalaga na isipin natin kung paano ito ginagawa. Maraming Pilipino ang madalas nagtatago ng kanilang mga nararamdaman o tanong tungkol sa ganitong uri ng usapin dahil sa hiya o kawalan ng kaalaman. Pero ang pagiging bukas dito ay susi sa mas mahabang buhay at mas mabuting kalusugan. Ang pinakamahalagang bagay na dapat tandaan ay ang pag-iwas sa labis na puwersa o agresibong kilos. Isipin mo na lang ang isang prutas na napakatamis at napakasarap. Pero kung ito ay pilit mong pipigain ng sobra-sobra, hindi lang ito masisira, kundi baka pati ang iyong kamay ay masaktan. Ganon din sa ating katawan, lalo na sa bahagi ng ating prostata. Ang prostata ay isang maliit na glandula na matatagpuan sa ilalim ng pantog ng lalaki na mahalaga sa sistema ng reproduksyon. Habang tayo ay tumatanda, ang prostata ay natural na lumalaki. Ito ay tinatawag na benign prostatic hyperplasia o BPH.
Ito ay hindi naman kanser, ngunit maaari itong magdulot ng mga problema sa pag-ihi, tulad ng hirap sa paglabas ng ihi, madalas na pag-ihi lalo na sa gabi, o pakiramdam na hindi mo nauubos ang pag-ihi. Kapag nagkakaroon tayo ng labis na puwersa o biglaang paggalaw sa bahaging iyon, lalo na sa mga sensitibong sandali, nagkakaroon ng labis na presyon sa prostata at sa mga nakapaligid na kalamnan at tissue sa pelvic area. Para itong patuloy na paghampas sa isang maselan na bahagi. Sa simula, maaaring wala kang maramdaman. Pero sa paglipas ng panahon, ang paulit-ulit na presyon na ito ay maaaring magdulot ng pamamaga, iritasyon at matinding sakit. Kung minsan, ang mga lalaki ay nagrereklamo ng pananakit sa singit, sa ibabang bahagi ng tiyan o sa likuran na maaaring konektado pala sa sobrang pagod ng mga kalamnan sa paligid ng prostate dahil sa sobrang lakas ng kilos. Hindi lang basta sakit ang kalalabasan nito. Maaari ring maging sanhi ito ng paglala ng mga sintomas ng BPH. Isipin mo, kung ang prostata mo ay malaki na, tapos dinagdagan mo pa ng iritasyon, mas lalo itong mamamaga at mas magiging mahirap ang pag-ihi. May mga kaso pa nga na nagdudulot ito ng prostatitis o pamamaga ng prostata na maaring sanhi ng impeksyon o simpleng iritasyon lang. Kaya anong dapat natin gawin? Ang payo ko ay maging banayad at dahan-dahan. Makinig sa iyong katawan. Kung may naramdaman kang kahit konting discomfort, huminto ka agad. Hindi mo kailangan na magmadali o maging masyadong agresibo. Isipin mo na parang nagmamaneho ka ng limang sasakyan. Hindi mo ito pipilitin na tumakbo ng napakabilis dahil alam mong masisira. Ang iyong katawan ay parang isang matandang sasakyan na kailangan ng mas maingat na pagmamaneho. Gumamit ng banayad na paggalaw. Kung gumagamit ka ng anumang uri ng kagamitan, siguraduhin na ito ay malinis at ligtas. At hindi ito nadudulot ng friction o presyon na maaaring makasakit. Ang paggamit ng lubricant o pampadulas ay makakatulong din upang mabawasan ang pagkiskis at maiwasan ang iritasyon. Available ito sa mga botika at hindi dapat ikahiya ang paggamit nito para sa iyong sariling kaginhawahan. Ang pinakamahalaga ay ang pag-unawa na ang pagtanda ay hindi nangahulugan ng pagkawala ng kasiyahan, kundi ang pagbabago sa paraan ng pagdanas nito.
Dapat nating tanggapin ang pagbabago at mag-adjust. Para itong pagbabago ng ating panlasa sa pagkain. Dati ay hilig natin ang maanghang, pero ngayon ay mas gusto na natin ang mas magaan sa tiyan. Ganon din sa ating personal na kalusugan. Ang pagiging banayad at mapagmasid sa ating katawan ay hindi tanda ng kahinaan, kundi tanda ng karunungan at pagmamahal sa sarili. Kapag naging mas banayad tayo, hindi lang natin pinoprotektahan ang ating prostata, kundi ang ating buong sistema. Ngayon na naunawa na natin ang kahalagahan ng pagiging banayad at pag-iwas sa labis na puwersa, lumipat naman tayo sa susunod na aspeto na dapat nating pagtuunan ng pansin, ang dalas ng paggawa nito. Ngayon na napag-usapan natin ang kahalagahan ng pagiging banayad, dumako naman tayo sa isa pang aspeto na mahalaga ring pagtuunan ng pansin, ang dalas ng paggawa nito. Tulad ng lahat ng bagay sa buhay, ang sobrang anuman ay maaring maging masama. Isipin mo na lang ang isang paborito mong pagkain tulad ng adobo. Kung araw-araw kang kakain ng adobo, kahit gaano pa ito kasarap, baka magsawa ka at maging sanhi pa ng sakit sa tiyan o mataas na kolesterol. Ganon din ang ating intimate health. Sa ano ay ang madalas na paggawa ng anumang pisikal na aktibidad, lalo na kung ito ay naglalagay ng presyon o strain sa isang partikular na bahagi ng katawan, ay nangangailangan ng sapat na pahinga para makarecover ang katawan. Ang ating mga kalamnan, tissue at glandula ay nangangailangan ng panahon para makapagpahinga at makapag-re. Walang isang tamang dalas na akma para sa lahat dahil nagkakaiba-iba ang bawat tao. Ang mahalaga ay makinig sa iyong katawan kung nararamdaman mo na pagod ka, may sakit o may nararamdaman kang kakaiba, marahil ay kailangan mo ng pahinga. Hindi ito karera at walang kailangang patunayan. Ang pagiging matanda ay nagbibigay sa atin ng karunungan na unahin ang ating kapakanan. Kung dati ay kaya nating gawin ang isang bagay ng paulit-ulit, ngayon ay mas kailangan natin ng pagbabalanse. Para itong paglalaro ng basketball, dati ay kaya nating tumakbo sa buong court, pero ngayon ay mas magaling na tayo sa mga shoot na hindi gaano nakakapagod. Ngayon, bukod sa dalas, pag-usapan din natin ang tamang posisyon o pamamaraan. Maaring hindi ito iniisip ng marami, pero ang posisyon mo habang ikaw ay nagpapahayag ng iyong pangangailangan ay malaki ang epekto sa prostata at sa iyong pelvic area. Ang mga posisyon na naglalagay ng direktang presyon sa perineum, ang bahagi sa pagitan ng scrotum at anus, ay maaaring magdulot ng matinding stress sa prostata. Isipin mo na lang, kung umupo ka sa isang matigas na upuan ng matagal, hindi ba't sasakit ang iyong puwit? Ganoon din sa prostata. Ang ilang mga lalaki ay maaaring unconsciously gumamit ng mga posisyon o pamamaraan na nagdudulot ng labis na presyon sa bahaging iyon.
Ang paggamit ng mga kamay o anumang kagamitan na hindi sapat ang padding o disenyo ay maaaring maging sanhi ng pinsala. Kaya, ano ang dapat nating gawin? Mag-eksperimento ng dahan-dahan at humanap ng posisyon na komportable at hindi nagdudulot ng anumang sakit o presyon. Ang paghiga o pag-upo sa isang malambot na unan ay makakatulong. Ang paggamit ng mga kamay na may banayad na haplos sa halip na mahigpit na paghawak ay mas makakatulong din. Tandaan, ang layunin ay makamit ang ginhawa at kasiyahan, hindi ang sakit o pinsala. Bukod pa rito, napakahalaga rin ng pangkalahatang kalinisan o hygiene at sapat na hydration. Bagamat hindi ito direktang konektado sa mismo paggalaw, ang mga ito ay mahalaga sa pagpapanatili ng kalusugan ng prostata at pag-iwas sa impeksyon. Ang tamang kalinisan bago at pagkatapos ng anumang intimate activity ay napakahalaga upang maiwasan ang pagkalat ng bakterya na maaaring magdulot ng urinary tract infection, UTI, o impeksyon sa prostata. Ang UTIs ay mas karaniwan sa mga matatanda at kung minsan ang mga impeksyon na ito ay maaaring umabot sa prostata na nagdudulot ng prostatitis. At ang sapat na pag-inom ng tubig o hydration ay hindi lamang para sa iyong balat o pagtunaw ng pagkain. Ito ay napakahalaga rin para sa kalusugan ng iyong urinary system kasama na ang iyong prostata. Ang sapat na tubig ay nakakatulong upang malinis ang iyong pantog at ihi na nagpapababa ng tsansa ng pagkakaroon ng impeksyon. Kung kulang ka sa tubig, mas madali mag-accumulate ang mga bakterya at toxins sa iyong ihi na nagpapataas ng panganib ng pamamaga at impeksyon. Mas mainam na uminom ng maraming tubig sa buong araw, huwag hintayin na mauhaw bago uminom. Tandaan, ang pag-aalaga sa sarili ay holistic. Hindi lang isang bahagi ng katawan ang dapat nating pagtuunan ng pansin, kundi ang buong sistema. Ang pagiging malinis, hydrated at pagpili ng tamang dalas at pamamaraan ay magkakasama na nagpoprotekta sa ating prostata at pangkalahatang kalusugan. At syempre, ang pinakahuli at pinakamahalaga ay ang pagiging alisto sa anumang pagbabago sa iyong katawan at pagkonsulta sa doktor. Ngayon, nakarating na tayo sa huling bahagi ng ating talakayan at sana ay marami na kayong natutunan na makakatulong sa inyong personal na kalusugan. Kung babalikan natin ang ating mga napag-usapan, ang una ay ang kahalagahan ng pagiging banayad at pag-iwas sa labis na puwersa sa ating mga intimate activities.
Tandaan, ang ating katawan ay nagbabago habang tayo'y tumatanda at ang dating kayang gawin ay maaaring hindi na akma ngayon. Ang pagiging banayad ay hindi tanda ng kahinaan, kundi ng karunungan at pagpapahalaga sa ating sarili. Ito ay tulad ng paghawak sa isang lumang libro na may mahalagang kasaysayan. Kailangan itong alagaan at hawakan ng may pag-iingat upang hindi masira ang mga pahina nito. Ang labis na puwersa ay maaaring magdulot ng pamamaga at sakit sa ating prostata at lalo pang magpalala ng mga sintomas ng BPH. Pangalawa, tinalakay natin ang dalas ng paggawa nito. Tulad ng lahat ng bagay, ang sobra ay masama. Ang ating katawan ay nangangailangan ng pahinga at oras para makarecover. Ang patuloy na stimulation ng walang sapat na pahinga ay maaaring magdulot ng chronic irritation at fatigue sa prostata. Ang pagtukoy sa tamang dalas para sa iyo ay nakasalalay sa kung paano tumutugon ang iyong katawan. Makinig sa mga senyales ng pagod o discomfort. Ito ay parang pag-ehersisyo. Hindi mo naman kailangang magbuhat ng mabigat araw-araw para maging malusog. Kailangan mo rin ng pahinga para lumakas ang iyong kalamnan. Pangatlo, pinag-usapan natin ang tamang posisyon at pamamaraan. Mahalaga na piliin ang mga posisyon na hindi naglalagay ng direktang presyon sa prostata o sa pelvic floor. Ang paggamit ng mga unan o pagbabago ng paraan ng paggawa upang maging mas malambot at hindi makasakit ay mga simpleng hakbang na malaki ang maitutulong. Ito ay tulad ng pagpili ng tamang sapatos. Hindi mo pipiliin ang sapatos na masakit sa paa mo kahit pa ito ay uso. Mas uunahin mo ang sapatos na komportable at hindi ka sasaktan. Pangapat, at ito ay napakahalaga para sa pangkalahatang kalusugan, ay ang pagpapanatili ng tamang kalinisan at sapat na hydration. Ang malinis na katawan ay nagpapababa ng tsansa ng impeksyon na maaaring umabot sa prostata at magdulot ng matinding sakit. Ang sapat na pag-inom ng tubig ay nakakatulong sa paglilinis ng urinary system at pagpapanatili ng malusog na prostata. Ang mga ito ay mga simpleng gawi na madali natin maisasama sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, ngunit malaki ang epekto sa ating kalusugan. Para itong paglilinis ng bahay, kung regular mong lilinisin, mananatili itong malinis at maaliwalas at maiwasan ang sakit. At syempre, ang huling punto na hindi na natin naidetalya sa mga nakaraang bahagi pero napakahalaga ay ang pagkonsulta sa doktor.
Kung mayroon kang anumang alalahanin, nararamdaman mo ang sakit o may kakaibang pagbabago sa iyong pag-ihi, huwag mag-atubiling kumonsulta sa isang urologist. Sila ang mga espesyalista na makakatulong sa iyo upang mas maunawaan ang iyong kalagayan at mabigyan ka ng tamang payo at treatment. Ang paghingi ng tulong ay hindi tanda ng kahinaan, kundi tanda ng pagiging responsabal sa iyong kalusugan. Sa ating edad, mahalaga ang regular na check-up upang maagapan ang anumang problema bago pa man ito lumala. Mga kaibigan, tandaan, maliit na pagbabago lang ay malaki ang maitutulong sa ating kalusugan at kaligayahan. Hindi mo kailangan baguhin ang buong lifestyle mo sa isang iglap, unti-unti, isang hakbang sa isang pagkakataon. Ang layunin ay mamuhay ng may kapayapaan, ginhawa at sigla sa bawat yugto ng ating buhay. Ang pagiging may kaalaman at paglalapat ng mga kaalamang ito ay ang susi sa mas mahaba at mas masayang buhay. Manli Ano ang inyong karanasan o saloobin tungkol dito? Meron ba kayong mga katanungan o payo na gusto ninyong ibahagi? Ibahagi sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga komento ay malaking tulong din sa ibang nanonood. Kung nakatulong ang videong ito sa iyo, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang nakakatulong na impormasyon at tips tungkol sa kalusugan at pamumuhay sa ating ginintuang edad. Sama-sama tayong mamuhay ng buo at masaya sa bawat edad. Hanggang sa muli.